Yes, isang mapagpalang umaga po sa lahat guys. No? Andito po ngayon tayo sa may fishpen natin. Dito sa may Thailand, sa may Phuket. So as of now guys, no, gagala tayo ngayon dito. Gawa ng, ayan, nagulat yung ating mga isda. Gawa ng dumating tayo. This is the four by four nating uh, net. At punong-puno ng four kilo to five kilos yung ating net na to. So dito sa kabila naman is nasa six kilo up. Ayan yung ating mga kilo din, maraming maliliit na isda sa ilalim. So dito masarap mamingwit sana. Kaso wala tayong dalang pamingwit. Ito ay nasa six kilo up na to. Sa around six kilo up. So wala na tayong T doon. Yung isang net doon dati, wala na. So ang mangyari, dito na lang magsasubside yung ano yung ating barko. Dito na lang sila magsasubside. Dito na lang natin ikakarga yan pag dumating sila. Pero as of now, inaantay pa rin natin. Ito ay na six kilo up to. Ayan, galaan natin. Ang lalaki na nila dito guys. Grabe. Ayan o. Ito, ito, ito. Ang lalaki. Ayan, mga gutom na yan. Ilang araw na rin na wala tayong pagkain ng isda. So, ayan. Nakikita nyo guys, ang lalaki no. Ayan. Ba. Ang lalaking isda. Nasa six kilo up na rin sila dito. Ayan, six kilo up. Halos na mga six kilo up to. Ready for ano na to. Ready for ah, loading na sa ating barko. So nag-aantay na lang tayong barko na darating. At para ma-load na natin to, dadalhin po sa Hong Kong. So ayan. So kahapon nagpalit sila dito ng net. So ayun. Naghanap sila ng kahoy doon. At eh, ang kahoy na yun is gagawa yun doon sa kabila. Papagawa kasi yung kasama natin dito ng ano, ng net. So ito naman purpose natin ito, hindi natin nilagyan ng isda to para iwas sa pagnanakaw, magnanakaw dito. Kasi ang nangyari kasi minsan dito sila nagsasab, dito sila nagdidikit, eh walang bantay na hindi masyado abot ng bantay pag sa gabi, hindi makikita, madilim na masyado. So as of now kasi meron na ilaw doon, solar. So may ilaw na rin tayo malaki. So kahit papano, ah, uh, naiilang na rin sila lumapit dito. Pero hindi natin nilalagyan ng isda to, gawa ng para iwas na rin nakaw. So yun yung tali natin. Ayun yung nagdudugtong sa kabila. So ayan. Pero dito sa second layer, ito first layer, second layer, may isda yan. So tinatakpan na rin natin ng net na itim. Iwas, iwas hulog na rin, iwas uh, takbo, iwas kawala ng ating isda, lalo na pag maalon. Dito kasi sa month of September until December, napakaalon ng lugar na to. So ayan guys, so may meron tayong mortality. Grabe, ang laki ng mortality natin. Ay, lumutang na siya oh. May mortality tayo rito sa isda ano natin. Ay, nalaki oh. Patay na.
So last time guys, no, mayroon ditong ano, mayroon ditong ibon na nanganak. Yung kingfisher. So ayun, ayan, ingat tayo, baka mahulog tayo. Tumatawid tayo sa isang tulay. So dito na pinanganak yon. Ngayon wala na. Ayan, marami din mga ano dito. So last time dito natin i-vlog yon, wala na. Ay, <laughs> gulat pa ako. <laughs> Gulay. So wala na ayan guys. So ngayon po ay pa-high tide. So yung current is pag ano no, pag pa high tide papunta yung current doon. So ayun no, kita nyo nagstagnan na siya. Kasi gawa ng natatakpan ng ng fish pen natin. So so ang ayan guys, no, binuhat-buhat na nila yung kahoy kasi magpapalit tayo ng kahoy doon. So ayun, buhat-buhat na nila yung kahoy, dadalhin doon. So ito, isa sa mga ano natin to, eh, may isda sa ilalim. Danggit. Ito, isa sa mga ilaw natin dito. Ngayon, nagkailaw, gawa ng pinaandar ng ating generator. Ayun. Ito, solar to. Ilaw natin, solar. Sa gabi lang yan umiilaw. So, ayun, umiilaw na. Kita nyo, may ilaw tayo. So, ayan, nitur ko lang kayo dito sa aming fish pen. At eh, ayun, meron tayong tali dito, pampabigat. So, hindi tayo makakadaan dyan, damay net. So, lipat tayo dito. Ayan. Ingat lang tayo, baka madulas. Sigurado <laughs> sa ilalim tayo pupulutin. At eh, ayan, sinubukan na rin natin yung ating mic para mas malinaw yung ating salita. Ayan. So, ayan, solar din. May solar din tayo rito. So, ito yung tinanggal natin doon na isang, yung ano na to, yung lagain ng isda. Kulay. So, ayun yung tinanggal natin. Lipat tayo doon. So, ang dumi na. Nagstag na dito dumi, gawa ng may tali. So, for example, kailangan natin ng kahoy. Hindi na tayo bibili. Hindi, hindi na tayo bibili. At dito na tayo kukuha. Ayan. O, diba? Dito na tayo bibili. So, ito kagandahan dito. Pwede kang umupo dito. Dito ka mamingwit kasi walang sagabal na net. Ayan ang kagandahan lang. Pero ang problema, walang isda rito. So, ito yung pinagtanggalan natin. So, yung mga kahoy na yan, nakatali yan dyan. So, pag kailangan natin mag-refer tayo, pwede natin kunin yan. Pwede natin kunin, tapos i-refer natin doon. So, yung tatlo naman, nandun yung tatlo natin kasama, nag-ayos sila ng tubig. Gawa nang wala tayong tubig na supply dito sa barko. So, as of now, kailangan nilang, kailangan natin ng tubig para masuplayan yung ating pangailangan dito sa araw-araw, paliligo.
Panghugas kung anong lulutuin. Kasi ang tubig natin dito is nanggagaling sa bundok. So, ano tayo dito? Unli sa water. Yan ang kagandahan dito. Nakapagpapasok tayo ng tubig kahit nasa gitna tayo ng dagat. So, makita nyo guys yung ating fish pen. Ganyang kalawak. So, yung ating barko is naka tabingi gawa ng walang laman tubig. So, ito yung ating engine room at sira-sira na. Wala na nag-aayos. So, ito yung ating shampoo. Yan, waiting na rin yan sa ano. Waiting na rin yan sa pag-dispose. Ito naman ang ating long po na six kilo up. So, lalaki na nila. O, di ba? Hanap tayo ng ano, hanap tayo ng umaangat na isda. So, walang umaangat. So, ito, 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 ito. Ayan. Kaso nagtago naman. Ayan na, nagtago na, nahiya. Ito ang ating long tan. Yan ang ating long tan. So, ayan guys, no, maraming maraming salamat po. This is Jerry's Vlog Official. Dito po sa ating fish pen ngayong araw na to. Araw po ng Thursday. Thursday, bukas is Friday. Ayan guys, so merong isda ako nakita dun, oh. Nasa goma, nasa ilalim. Ayan, di ba? Pag may mga ganitong ano, nababahayan talaga ng isda. So, maganda talaga yung ano. So, ito yung open. Mostly, mga ano to, may mga damage dito yung mga isda na to. Dito natin nilagay. Pero, araw-araw yan, tinitreat natin para naman gumaling. So, alright guys, so maraming maraming salamat po. This is Jerry's Vlog Official. And don't forget also to follow our page, Igbayog Agri at iba pa, para makakita din po kayo ng ating upload doon ng mga about sa ating isda, sa fingerlings natin. Sana masubaybayan nyo pa at uh, please don't, kung nagustuhan nyo itong video natin na paggagala dito sa ating fish pen, uh, please subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa ating mga uh, upload videos. And samahan nyo rin po ako sa aking pagbabakasyon itong darating na September eleven sa Pilipinas. Sana maging okay lahat at wala tayong magiging hassle at eh, dire-diretso ang ating pagbakasyon. Maraming salamat po and God bless po. Bye-bye.